Blessed Sunday po sa inyong lahat, mga ateng. Ito po yung aming ulam ngayon. Nagluto si Mr. ng bulalo.
Hello mga ateng, magandang umaga sa inyong lahat. Anong oras po natin ngayon mga ateng? Ay 8:51 na mga ateng. Kanina pa ako nagising mga 8:30 pero nagkape muna ako mga ateng. Tara, kape tayo. Pagising ko mga ateng, akala ko pupunta ako ng talipapa para bumili ng ulam. So pagpunta ko sa kusina kasi nag-init ako ng tubig para magkape, nakita ko may niluto na pala si Mr. mga ateng. Ayan. Nung binuksan ko, nagluto siya ng bulalo mga ateng. Kaya naman, ang inyong ateng ay relax-relax na lang ngayon kasi nga hindi nga ako pupunta ng talipapa. Diba? Napaka very good ni Mr. Hindi ako mapapagod maglakad papunta ng talipapa at hindi rin mapapagod yung utak ko kaiisip kung ano yung bibilhin kong uulamin namin. <laughs> So mga ating, ipapakita ko sa inyo yung kanyang niluto. Tara!
At ito na nga mga ating, ayan, kumukulo na nga yan. Pinakuluan ko siya ulit mga ating kasi ilalagay ko yung gulay. Ito yan mga ating, oh. O, diba? Saka ayan. Bulalo. Ang bulalo. Bulalo tayo ngayong Sunday. Yan. Pinalambot na yan ni Mr. kanina kaya ilalagay na natin yung gulay. Heto na ang gulay natin. Heto na mga ating. Na siya, kaya kailangan na nating patayin yung apoy para hindi malabsak.